Kahulugan ng mata sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga mata ay kumakatawan sa bintana sa kaluluwa. Ang mga mata ay nagdala ng mga simbolo ng kapangyarihan at katalinuhan. Ipinapakita ng sinaunang kultura na nakikita ng mata ang lahat. Kung nanaginip ka ng iyong mga mata, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong siyasatin ang iyong kapaligiran. Ang panaginip na ito ay sumasagisag din sa pangangailangan malampasan ang iyong mga problema upang makinabang ka sa iba. Makakatulong kung nakita mo rin ang iyong mga kahinaan. Ang panaginip gamit ang iyong mga mata ay makapagpapabago sa iyong pamumuhay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na may mata? Kung napanaginipan mo ang iyong mga mata, nauugnay ito sa iyong mga iniisip at damdamin. Para sa ilang mga tao, ang mga panaginip ay mga imbitasyon upang gumawa ng mga pagtatasa sa sarili. Gayunpaman, mayroong maraming mga kahulugan tungkol sa mga mata sa iba't ibang mga konsepto. Narito ang isang listahan ng mga interpretasyon ng panaginip na may mga mata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakapikit na mata. Kapag hindi mo maimulat ang iyong mga mata, ito ay nagpapakita na ikaw ay bulag sa iyong katotohanan. Kadalasan nangyayari ito dahil may problema. Kung meron kang tanong, huwag subukang pagtakpan ito sa pamamagitan ng pag-iwan dito. Kapag nanaginip ka na hindi mo maimulat ang iyong mga mata, ito rin ay nagpapakita na may mga tao sa iyong panig na naniniwala na ang mga bagay ay milagrong nagbabago. Ang isang panaginip na may piring ay nagpapakita ng pinsala sa isang tao. Ang iyong pag-uugali at kilos ay nakakaapekto sa iba at alam mo ito. Yan ba ang gusto mo? Kung hindi, kumilos upang baliktarin ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng mata. Kapag nanaginip ka ng berdeng mga mata, nangangahulugan ito ng pagtataksil ng ilang tao na nais lamang na samantalahin ka. Nagsiselos sila at nagpapanggap na kaibigan mo at naghihintay sila ng tamang pagkakataon para ipagkanulo ka. Kung patuloy kang nananaginip na may berdeng mga mata, humanda kang harapin ang taong nagsisinungaling sa iyo. Ito ang yugto upang manatiling maingat sa harap ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na mata. Ang panaginip ng asul na mga mata ay nangangahulugan ng pagkabalisa. Mayroong maraming mga paraan upang tignan ang buhay. Ang lahat ng ito ay may katuturan na ang routine ay hindi magdadala sa iyo kahit saan.
Ang pakiramdam na ito ay maaaring punan ng iyong isip ng mga ilusyon. Upang mas maunawaan ang kahulugan ng mga panaginip na may asul na mga mata, dapat mong malaman ang iyong kasalukuyang mga gawain. Malapit nang malutas ang lahat ng pangangailangan para sa pagkakaisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang mata. Kapag nanaginip ka ng mapupulang mga mata, ito ay senyales na puno ka ng pasyon at galit para makagawa ka ng maling desisyon. Subukan kontrolin ang iyong mga damdamin at huwag kalimutang piliin ng tama ang iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na mata. Ito ay simbolo ng pagkakanulo, lolokohin at iiwan ka ng mga kaibigan mo. Nananatili lang sila sa tabi mo para sa pagkukunwari. Kailangan mong kilalanin ang mga taong ito dahil sa kalaunan ay sasaktan ka nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sore eyes. Ang mga panaginip na may sore eyes ay naglalarawan ng iyong mga kakayahan. Pakiramdam mo ay hindi mo mapapabuti ang iyong buhay ng walang tulong ng iba. Kung patuloy ka magkakaroon ng mga kaisipang ito, mabibigo ang bawat pagsusumikap upang mapahusay ang iyong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malalaking mata. Kapag nanaginip ka na may malalaking mata, ito ay nagpapahiwatig ng mga benepisyo sa ekonomiya ng papalapit sa iyo. Dumating sa iyo mga bagong partner na may maswerteng episode. Ito ay isang perpektong yugto upang maging matapang at subukan ang mga bagong bagay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madugong mata. Ang panaginip na kahulugan ng dugo sa mga mata ay kumakatawan sa sakripisyo at tiyaga. Ipinapalagay mo na tinalikuran mo ang mahahalagang bagay at hindi ka sigurado sa iyong mga layunin. Kailangan mong pag-aralan ang iyong sarili at tanggapin ang katotohanan upang simulan ito bago baguhin mula sa loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumalabas sa mga mata. Kapag wala sa lugar ang iyong mga mata, ito ay tanda ng kasinungalingan. Ang mga tao ay nagbibigay sa iyo ng impormasyon tungkol sa mga bagay na gusto mong malaman, habang ang katotohanan ay ibang-iba. Nagbibigay lamang ito sa iyo ng maling pag-asa at ito ay magiging isang malaking problema sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magagandang mata. Ang panaginip na may magagandang mata ay nangangahulugan ng kalmado. Ikaw ay nasa yugto ng maraming salungatan at naghahanap ka ng kalmado. Kung patuloy kang nananaginip na may magandang mata, ito ay dahil naghahanap ka ng kapayapaan sa loob, tagumpay at nais mong malampasan ang anumang mga hamon na darating sa iyong landas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming mata. Ang kahulugan ng panaginip ng maraming mata ay isang tanda ng intelektual na ebolusyon. Nagsisimula ka makakita ng buhay ng iba at maaabot mo ang mas mataas na antas ng kapanahunan. Sa oras na ito, maaari kang gumawa ng mahahalagang desisyon para sa iyong sarili nang hindi umaasa sa tulong ng iba. Gayunpaman, kung ang isang tao ay sumusubok na magbigay sa iyo ng payo, huwag tanggihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namamaga o nasugatang mga mata. Ang mga panaginip na may namamaga o nasugatan na mga mata ay nagpapakita na ikaw ay mali ang pagbibigay kahulugan sa iyong buhay. Ipinapalagay mo na ang lahat ng ito ay isang problema at walang gustong tumulong. Gayunpaman, ang panaginip ng sore eyes ay isang senyales din na pinalalaki mo ang isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala ang iyong mga mata. Ang panaginip ng isang nawawalang mata ay isang masamang senyales dahil ito ay nagpapakita na ikaw ay haharap sa sunod-sunod na mga problema na walang madaling solusyon. Bukod ang problemang ito ay maaaring mag-trigger ng malaking pagkalugi para sa iyo. Mag-isip ng may sentido komon upang magkaroon ka ng kapayapaan at maalis ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa mata. Kapag nanaginip ka ng operasyon sa mata, ito ay senyales na kailangan mong baguhin ang paraan ng pagharap mo sa isang sitwasyon. Maaaring mong maling interpretasyon ng sitwasyon o palakihin ang problema at ito ay isang imbitasyon upang baguhin ang iyong pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng mata. Ang panaginip na gumuhit ng mga mata ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsisinungaling. Kung gagawin mo ito ng sinasadya, isaalang-alang ang mga problema na maaaring dumating sa hinaharap. Kung ito ay isang bagay na sa tingin mo ay hindi totoo, pag-aralan ang pahayag na ito na iyong ginawa at alamin kung ikaw ay nagsisinungaling o hindi.